Ang bida sa ating kwento, na nagngangalang David, ay isang gwapong binata at isang may kakayahang mag-aaral na nakakuha ng atensyon ng lahat ng mga babae sa paaralan. Ngunit ang puso ng lalaki ay ibinigay sa isang dalagang binihag sa kanya sa kanyang kagandahan at alindog. Tinanggihan ni David ang mga atensyon ng ibang mga batang babae, na ipinaliwanag ito sa pamamagitan ng kanyang malalim at pagmamahal sa isa't isa. Itinuring niya ang kanyang minamahal bilang isang tunay na reyna ng bola ng paaralan, ang pangarap ng lahat ng mga kabataang lalaki, at ipinagmamalaki ang kanyang pinili na nagngangalang Maria. Sa kabila ng kanyang panlabas na kaligayahan, kailangang magsumikap si David para mabigyan ng disenteng buhay ang kanyang kasintahan at matupad ang kanyang mga hiling. Minsan, sa matinding pangangailangan ng pera, nakiusap pa siya na kunin siya sa anumang trabaho, na nag-aalok ng kanyang mga serbisyo. Si David, sa kabila ng mahusay na mga marka at nagmula sa isang simpleng pamilya, ay sinubukang kumita ng pera sa anumang paraan na kinakailangan, pagtuturo, pagtatrabaho bilang isang waiter at maging bilang isang tagadala. Gustong-gusto ng binata na ulitin ang salawikain na ang isang lalaki ay handa para sa anumang gawain para sa kapakanan ng babaeng nagmamahal sa kanya, at sinusubukan ng isang babae na maging kaakit-akit sa kanyang napili. Ang matalas na pag-iisip ni David ay nakatulong sa kanya hindi lamang sa kanyang pag-aaral, kundi maging sa iba't ibang mga laro, kung saan siya ay nagpakita ng kahangahangang talento. Ngunit sa pag-ibig, hindi ganoon kadali ang lahat. Isang araw, hindi inaasahang inabisuhan ng system si David na matagumpay niyang naipasa ang pinakamahirap na pagsubok, na binanggit ang kanyang record ng oras sa pamumuno. Inimbitahan ng system si David na pumasok sa isang mapanganib na post-apocalyptic na mundo, na nagbabala na ang kamatayan sa laro ay nangangahulugan ng kamatayan sa totoong buhay. Gayunpaman, napagpasyahan ni David na kung mas matagal siyang mananatili sa laro, mas maraming mahalagang bagay ang makukuha niya, dahil sanay na siya sa mga paghihirap. Nahirapan ang binata na maniwala na totoo ang nangyayari, sinusubukang intindihin ang impormasyong natanggap niya at ang panukala ng system, ngunit sa huli, pumayag siyang kunin ang panganib. Kaagad pagkatapos nito, inihayag ng system ang nalalapit na pagsisimula ng post-apocalypse sa loob ng apat na oras, na nananawagan kay David na maging handa at mangolekta. Ang pagkaunawa na magagawa niyang ilipat ang mahalagang bagay mula sa laro sa realidad habang siya ay nabubuhay ay nagdulot ng isang bagyo ng masayang emosyon kay David. Sa pag-alala sa kanyang kasintahan, nakadate niya kamakailan, nagpasya si David na hilingin sa kanyang mga kaibigan na pahiram sa kanya ng pera.
Napagtanto na mayroon lamang siyang apat na oras, mabilis na ginawa ni David ang listahan ng mga kailangan, pagkain, tubig, isang backpack ng militar, isang sapper shovel, at isang pocket flashlight. Sa bahay ay sinalubong siya nina Andrew at Kevin, nagulat sa matagal na pagkawala ng kanilang kaibigan at lubos na naiinip na marinig ang pinakabagong balita. Sarcastic na sinabi ni Andrew na ang lahat ng libreng oras ni David ay kinuha ng magandang Mary, na nagpapahiwatig ng kanilang romantikong relasyon. Dahil sa kahihiyan, hiniling ni David sa kanyang mga kaibigan na pautangin siya ng pera, na ipinaliwanag na talagang kailangan niya ito ngayon. Napansin ni Kevin, na tinutukso si David, na sa kabila ng kanyang natatanging katalinuhan, mabilis na nabawasan ang katalinuhan ng kanyang kaibigan nang makita niya si Mary. Dahil naibigay ang lahat ng pera nila ni Andrew, pinayuhan sila ni Kevin na gastusin ito hindi lamang sa mga regalo para kay Mary, kundi pati na rin sa pagkain para sa kanilang sarili. Tiniyak ni Andrew na maibabalik ni David ang pera sa pinakamaagang pagkakataon, at hindi na kailangang mag-alala tungkol dito ngayon. Si Kevin, na nagpaalam sa kanyang kaibigan, ay pinayuhan siya na mag-ingat at maingat. Habang siya ay nagpaalam, nangako si David na maghahatid ng isang engranding selebrasyon para sa kanyang mga kaibigan sa kanyang pagbabalik mula sa mapanganib na mundong iyon. Pagkabili ng lahat ng kailangan niya, si David, na armado ng isang sapper shovel, ay lihim na umaasa na gamitin ito upang makahanap ng kayamanan sa post-apocalyptic na mundo. Sa kabila ng huli na oras, nagpasya pa rin si David na tawagan si Mary, na gustong marinig ang kanyang boses bago ang paparating na paglalakbay. Si Mary, na nagulat sa gayong huli na tawag, ay nagtanong sa dahilan kung bakit nag-ambala si David sa kanyang kapayapaan ng gabi. Nabanggit niya na gusto niyang makausap ito tungkol sa isang napakahalagang bagay na matagal na niyang gustong sabihin sa kanya. Handa si Mary na magbahagi ng mahalagang impormasyon, ngunit sa huling sandali ay nagbago ang isip niya. Ipinagpaliban ang pag-uusap, nagpasya siya na kailangan nilang magkita ng personal para pag-usapan kung ano ang bumabagabag sa kanya. Sa sandaling yun, narinig ang boses ni Charles na nagtatanong kay Mary kung sino ang tumatawag sa kanya sa ganoong kalalim na oras. Si Mary, na parang hindi narinig ang huling sinabi ni David, ay pinutol ang usapan, na iniwan ang binata na naguguluhan. Hindi maintindihan ni David kung bakit biglang ibinaba ni Mary ang tawag ng walang paalam. Napagtatanto na dumating na ang oras, tinipon ni David ang lahat ng kinakailangang bagay at naghanda para sa paglalakbay patungo sa hindi kilalang mundo. Sa pamamagitan ng mga supply ng pagkain sa loob ng pitong araw, nagpasya si David na tuklasin ang lugar ng lubusan, umaasang makahanap ng isang bagay na mahalaga. Nabubuhay sa isang post-apocalyptic na mundo. Hindi maalis ni David ang pag-iisip ng posibleng pakikipagtagpo sa mga zombie.
Si David, na puno ng determinasyon at pananabik ng kabataan, ay nagsimulang galugarin ang mundong ito na puno ng mga lihim at panganib. Pakiramdam niya ay isang bayani sa isang laro sa computer, na nilulubog ang sarili sa interes sa kapaligiran ng isang post-apocalyptic na mundo. Ang sistema ay nagbigay kay David ng kanyang unang piraso ng payo kung paano mabuhay sa isang mundo ng zombie. Kailangan mong laging may hawak na sapper shovel. Sinubukan ni David na linawin sa sistema kung anong uri ng mga mapanganib na sitwasyon ang tinatalakay sa post-apocalypse at kung ano ang ibig sabihin ng programang ito sa pakikipag-usap, ngunit bilang tugon, ipinahiwatig lamang ng sistema na sa lalong madaling panahon ang manlalaro na si David mismo ay malalaman ang lahat, ngunit sa ngayon ay dapat siyang maging lubhang maingat, at ito ang kanyang pangalawang mahalagang payo. Huwag i-distract ang mga zombie kapag nakatuon ang atensyon nila sa iba. Sabi ng tip number three, ipinaliwanag ng system na ang mga zombie ay mas mapanganib at agresibo sa mga bukas na espasyo. Ang ikaapat na piraso ng payo mula sa sistema ay upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang banggaan na maaaring magdulot ng mga buhay.
Pagkatapos ay nagpasya si David na ang pagkagambala sa mga zombie na nakatagpo niya sa daan gamit ang isang itinapon na bato ay isang magandang ideya, kung maaari lamang siyang makatakas sa oras. Ang ikalimang piraso ng payo mula sa system ay nauugnay sa mga kakaibang pang-unawa ng zombie na kailangan mong gamitin ang kanilang pagiging sensitibo sa mga tunog. Napagpasyahan ni David na ang mga zombie na pinagkaitan ng katalinuhan ay madaling malinlang.
Walang alinlangan ang binata na maiiwasan niya ang mga panganib ng post-apocalypse. Ang pangunahing bagay ay lumayo sa mga zombie. Biglang tumigil si David. Tila may nakatingin sa kanya at naging maingat siya. Naisip ni David na maaaring may iba't ibang uri ng zombie, ngunit sa ngayon ang humahabol ay maaaring hindi isang zombie, ngunit isang tao, dahil ang mga tao sa gayong mundo ay mas mapanganib kaysa sa mga patay. Sinusubukang alamin kung sino ang nasa harap niya, isang lokal na residente o isang kapwa bisita. Nagpasya si David na magtago mula sa kanyang humahabol, katwiran niya, hindi alintana kung ito ay isang tao o isang zombie, ang layunin ng pagtugis ay pareho na pumatay at magnakaw. Nang mapansin ni David ang isang gusali na may iisang pasukan lamang, nagpasya si David na magtago doon, umaasa na magkaroon ng magandang posisyon sa pagtatanggol. Nadama ni David ang higit na kumpiyansa sa pagiging nasa takip at pagkakaroon ng isang kalamangan sa kanyang humahabol, kung sino man ito. Biglang narinig ang kakaibang tunog, na parang langit-ngit ng ibon, at likas na naging alerto si David, sinusubukang alamin ang pinanggalingan nito, nang makakita ng isang bagay sa pagitan ng isang isda at isang lalaki sa kanyang harapan. Si David ay pansamantalang natahimik, nag-aalinlangan sa kanyang sariling katinoan.
Sa pagpapasya na ito ay hindi isang guni-guni ngunit isang tunay na pagtatangka ng pagnanakaw, si David ay humingi ng awa. Ang batang babae ay nagpakita sa harap ng natigilan na si David at hiniling na ibigay niya sa kanya ang lahat ng pagkain, na nagbabanta sa kanya ng malupit na paghihiganti. Sa pagpapasya na hindi seryoso ang kanyang pananakot, ang batang babae, na armado ng punyal, ay naghanda sa pag-atake. Napagtanto ni David ang kanyang pagkakamali, dapat ay naitago muna niya ng maayos ang bag ng pagkain bago lumabas para tuklasin. Gayunpaman, ang sitwasyon ay tila walang pag-asa. Ang kanyang karibal ay isang babae lamang, kahit na isang agresibo, ang hindi inaasahang pag-atake ng estranghero ay naging hudyat para kay David na gumawa ng higit pang aktibong pagkilos. Ngunit biglang, sa isang matalim na paggalaw, ang batang babae ay binigyan si David ng isang malakas na sipa, na inihagis siya sa dingding. Binalaan niya si David na ang isang pabaya na pagkilos ay magdudulot ng kanyang buhay, at hindi siya magdadalawang isip na putulin ang kanyang lalamunan. Nagpasya si David na makipagsapalaran at inalok ang batang babae ng kooperasyon, tinitiyak sa kanya na ang kanyang mga supply ay sapat para sa kanilang dalawa. Ang pagbanggit ng delatang karne ay agad na interesado sa batang babae, na pumukaw sa kanyang tunay na interes. Napansin ni David ang ningning sa kanyang mga mata at ang pananabik na naramdaman niya ang salitang delatang pagkain. Napagtanto ni David na gutom na gutom na siya. Ang batang babae ay naiinip na hiniling na bigyan siya ng delatang pagkain, dahil siya ay talagang nagugutom. Si David, na nagpasyang samantalahin ang sitwasyon at turuan ang magnanakaw ng isang leksyon, naghanda ng isang stun gun at inatake siya para lamang maprotektahan ang kanyang buhay. Pagkatapos ay sinabi niya sa batang babae na naiintindihan niya ang kanyang gutom, ngunit ang kanyang pag-uugali sa sitwasyong ito ay hindi katanggap-tanggap. Siyempre, sa huli, naawa si David sa nagugutom na batang babae at, sumuko, iniabot sa kanya ang delatang pagkain. Bilang ganti sa kanyang pagkabukas palad, hiniling sa kanya ni David na ibigay sa kanya ang kanyang punyal, na tiniyak sa kanya na hihiramin lamang niya ito saglit. Palibhasa ay halos maubusan na ng mga panustos sa maagang bahagi ng paglalakbay, determinado si David na maging mas mapagbantay. Ang batang babae, na nilalamon ng delatang pagkain ng may kasiyahan, ay tinasa ang kalidad at lasa nito ng walang lihim na kasiyahan. Sinubukan niyang hulaan kung sino ang mapagbigay na estranghero na ito, na naging walang karanasan sa post-apocalyptic na mundo.
Pagkatapos ng insidenteng ito, napagtanto ni David ang pangangailangan na makahanap ng ligtas na kanlungan sa lalong madaling panahon. Naging kumbinsido na ang mga tao dito ay mas kakilakilabot kaysa sa anumang mga zombie. Biglang narinig ang magaspang na boses ng lalaki na humihiling na ibigay ang lahat ng bagay ng walang pagbubukod. Nangako ang hindi kilalang mga bandido na ililigtas si David kung tutuparin niya ang kanilang kahilingan at bibigyan siya ng mga supply ng pagkain at mga sandata. Inis na inisip ni David na ang ingay ay nagdulot sa kanya ng karagdagang problema at ang kanyang paglalakbay ay nagsimula ng hindi matagumpay. Naunawaan niya na halos walang pagkakataon ng kaligtasan, dahil pinalibutan siya ng tatlong umaatake, armado at agresibo, mula sa lahat ng panig. Ang kahangahangang laki ng bag ng mga probisyon ay gumawa ng matinding impresyon sa mga bandido na napagpasyahan nilang nakakita sila ng isang tunay na mayaman. Biglang napasigaw sa sakit ang isa sa mga bandido, at hindi nakakagulat, dahil sinaksak siya ni David ng kutsilyo nang magsimula siyang makipaglaban sa mga taong yon. Inutusan ng pangalawang bandido ang sugatang lalaki na mabilis na itigil ang pagdurugo, sa takot na ang amoy nito ay makaakit ng mga zombie. Kinuha ito ni David bilang isang magandang pagkakataon upang makatakas at tumakas. Hindi pa sanay sa mga panganib ng bagong mundo, naunawaan niya na ang post-apocalypse ay naging mas kakilakilabot kaysa sa naisip niya. Biglang napagtanto ng ating bida na dead end na pala siya. At ngayon ay tiyak na maabute na nila siya. Matatapos nga ba ang lahat bago pa man magsimula? Ang pinuno ng gang ay sumigaw pagkatapos ni David na may banta na ngayon ay hindi siya makakatakas sa parusa. Isa sa mga bandido, na galit na may nang-ahas na sumalakay sa kanila, ay gustong maghayganti at pinunit ang braso ni David. Sa oras na ito, lumitaw ang parehong batang babae at ironically napansin na ang lalaki ay kumikilos tulad ng isang walang muwang na baguhan. Ang leader ng gang, na nag-ambala sa pagtugis, ay inutusan ng kanyang mga kasabwat na huwag masyadong mabilis na patayin si David. Pinlano niyang bigyan ng magandang takot si David at ipakita sa kapos-palad na tao ang buong kapangyarihan ng Tigerhead Gang. Sa ilang mga punto ang mga bandido, nang makita ang batang babae na papalapit mula sa likuran, ay naging maingat at napagtanto na siya ay seryoso. Sa ngayon, sa likod nila, pinatay ng babaeng ito ang kanilang partner habang abala sila kay David. Nang mapagtantong malinaw na walang balak magbiro ang dalaga at sasalakayin, binalaan ng isa sa mga bandido ang pinuno ng panganib, ngunit huli na ang lahat.
Ang batang babae ay may kumpiyansa na sinabi na dati ay kinailangan niyang harapin ang mas seryosong mga kalaban kaysa sa mga taong ito at nakakuha ng isang mahusay, mahirap na suntok. Ang pagkakaroon ng isang hindi inaasahang at napakalakas na suntok, kahit na ang pinuno ng gang, na alam ang pamamaraan ng Ironhead, ay halos bumagsak sa lupa. Pagkatapos ay hiniling niya kay David na ihagis kaagad sa kanya ang kutsilyo, na napagtanto na walang oras na dapat sayangin. Sa pagpapasya na sa ganoong sitwasyon, ang mamatay sa kamay ng isang batang babae ay higit na mabuti kaysa mapunit ng mga zombie. Tumpak na hinagis ni David ang isang kutsilyo sa kanya. Si Linda, ang tawag sa matapang na batang babae na ito, pagod sa mga laro ng mga bata, sa sumunod na segundo ay nagpadala ng lider ng gang sa susunod na mundo sa isang suntok. Ang ideya na ang mga bandido ay karapat-dapat na mamatay ay malinaw sa lalaki, ngunit hindi niya nais na masaksihan ang isang pagpatay sa unang pagkakataon sa kanyang buhay. Pagkatapos nito, ang lalaki, na nadaig ng takot, ay gumawa ng tanging tamang desisyon na tumakas mula roon bago siya mismo ang sumunod sa kanyang dating pinuno. Sumigaw na lang si David sa tumakas na tulisan na huwag na huwag nang babalik maliban kung gusto pa nila ng gulo. Walang pag-aaksaya ng isang segundo, inutusan siya ni Linda na sundan siya kung gusto niyang mabuhay, at idinagdag na hindi ngayon ang oras para sa mga hanggal na tanong. Nagbabala ang batang babae na lumilingon sa paligid na mula sa ingay at amoy ng dugo ay magkakaroon ng isang tunay na pulutong ng mga zombie dito. Sa pagtiyak kay David, ipinangako niya na dadalhin niya siya sa isang ligtas na lugar kung saan sila ay malayo sa panganib. Sa pagmamasid sa mapagpasyang mga aksyon ni Linda, napagtanto ni David na hindi siya nagkamali tungkol sa kanya nang magpasya siyang magtiwala sa kanya. Ang mga pag-iisip ay tumatakbo sa ulo ni David. Naniniwala siya na kung hindi niya inisin ang kanyang tagapagligtas, maaari itong maging isang mahusay na kasosyo sa malapit na hinaharap. Sa pagbabalik tanaw, nanginginig na napansin ni David na sila ay hinahabol ng isang malaking pulutong ng mga zombie, at siya ay labis na mapalad na sila ay nakatakas. Medyo hingal na hingal pagkatapos ng isang oras na pagtakbo, natutuwa si David na hindi niya pinalampas ang kanyang pang-araw-araw na pag-eehersisyo sa gym ng paaralan. Medyo napabuntong hininga, taos puso niyang pinasalamatan ang kanyang hindi sinasadyang kasama sa pagligtas sa kanya mula sa tiyak na kamatayan. Ngunit bilang tugon, sa isang matalim na paggalaw, inilapat ni Linda ang isang kutsilyo sa lalamunan ni David at malamig na sinabi na ang mga tao ay hindi mahuhulaan at maaaring magtaksil anumang oras. Nang hindi binabago ang kanyang intonasyon, hiniling niya na ibaba ni David ang stun gun sa sahig at hindi man lang mag-isip na lumaban. Si David, na nararamdaman ang lumalaking tensyon, ay sinubukang pakalmayin ang dalaga at mahinahong iminungkahi na pag-usapan ang sitwasyon.
Ipinapalagay niya na ang buong hindi pagkakaunawaan ay bunga lamang ng kamakailang insidente sa stun gun nang ginamit niya ito kay Linda. Bilang pakikipagkasundo, nangako si David na bilang tanda ng kanilang pagkakaibigan, sasaluhin niya si Linda ng masasarap na pagkain. Dahil wala siyang nakikitang ibang paraan, iminungkahi niya ang isang deal kung tutulungan siya nitong mabuhay sa mapahamak na lugar na ito sa loob ng pitong araw, pagkatapos ay mapupunta sa kanya ang lahat ng pagkain. Ang hindi inaasahang alok ay interesado sa dalaga, si Linda, na may di-disguised na pagkamausisa, ay nagtanong kung saan nakakuha si David ng gayong supply ng pagkain. Si David, sa pagkalkula ng mga pagpipilian, ay naisip na wala siyang mawawala, dahil may sapat na pagkain para sa lahat, at kahit kalahati ng mga panustos ay magpapahintulot sa kanya na manatili dito ng halos sampung araw. Dahil ayaw niyang ibunyag ang lahat ng sekreto, hiniling ng lalaki na kunin ang kanyang salita para dito, at idinagdag na hindi niya masabi ang higit pa sa ngayon. Nangako siyang buong pusong magpasalamat sa dalaga kung magkikita sila rito sa loob ng pitong araw. Sa pagmamasid sa lalaki, nahuli ni Linda ang sarili sa pag-iisip na dapat ay matagal na niya itong pinatay. Nakapagtataka, pumayag si David na iwanan siya ng pagkain at tubig, isang bagay na hindi gagawin ng ordinaryong tao sa mundong ito. Si Linda, pagkatapos ng ilang pag-iisip, ay sumang-ayon sa kapayapaan, ngunit nagpasya munang malinaw na tukuyin ang mga hangganan. Biglang pinutol ang pagtatangka ni David na makalapit, malamig na idineklara ng dalaga na sa kanya ang pinakamalapit na silid at wala siyang karapatang pasukin ito ng walang pahintulot. Mabilis na sumuko, sumang-ayon si David sa mga patakaran, dahil lubos niyang naunawaan na mas malakas siya kaysa sa kanya, at wala siyang pagkakataon sa isang bukas na paghaharap. Palibhasa'y maluwag ang pakiramdam sa pakikipag-usap nila ni Linda. Sa wakas ay ipinakilala ni David ang kanyang sarili sa kanya sa pamamagitan ng pangalan at iminungkahi na kalimutan na nila ang mga nakaraang hinaing. Sa pag-iisip tungkol sa kung ano ang nangyayari, nagpasya ang lalaki na walang nakakagulat sa kanyang pag-uugali na ginugol niya ng napakatagal na mag-isa. Sa wakas, nakapag-relax na si David, nakipagkasundo siya sa may-ari ng bahay at marahil ay nakahanap siya ng maasahang kakampi kay Linda. Matapos matiyak na ganap na ligtas si David, mahigpit na isinara ni Linda ang lahat ng bintana sa bahay upang hindi makaakit ng hindi kinakailangang atensyon, nang ibabaw ang pagkamausisa sa kanya. At si David, habang ginalugad ang bahay, ay napag-isip-isip na dito nakatira ang mga mayayamang tao.
Si David, na maingat na sinusuri ang mga nilalaman ng mga cabinet, ay napansin ng may inis na, bukod sa mga basahan, walang natitira sa mga ito, marahil ay napakaraming oras na ang lumipas mula nang magsimula ang apocalypse, at ang bahay ay binaligtad ng iba pang mga nakaligtas. Binuksan ni David ang eleganteng handmade box. Nagulat si David nang makita ang mga alahas sa loob, ngunit sa ilang kadahilanan ay nag-alinlangan ang kanilang pagiging tunay.